Magandang araw sa inyo mga kaoto. So sa video ito, babahagi ko sa inyo itong ating tricycle Mola 125. So narito ngayon ako sa ating kaibigan mekaniko. Ito yung shop niya. So yan yung ating kaibigan mekaniko. So pinatitingnan natin yung ating Mola 125. Kasi ang problema nitong ating Mola 125 na yan, maingay yung makina niya. So ayos naman yung hatak niya, pero bigla na lang umingay na yung tunog niya. Sabi ng aking driver, dinala sa atin, maingay na. So ngayon, patitingnan natin. Sabi ng ating kaibigan mekaniko, connecting rod daw ito. Kailangan overhaul ba akin yung makina. Dahil kung papabayaan, maaaring magkatama yung kanyang block at saka piston. So mas malaki yung gastos, kaya kailangan ng buksan agad yung makina niya.
Kala ko'y barbula lang eh.
Overhaul. Lagari ka na yun. Connecting.
So ayan, sinisimula ng baklasin yung ating motor. Kakalasin na yung makina, ito upuan. Tapos ayan, yung makina, nabaklas na yung upuan. Ngayon naman yung makina yung kanyang tatanggalin.
Hindi pa natin maano yan. Akala mo walang kalog yan. Nasa loob ang ano niyan. Mahirap yung hindi natin babaakin yan.
Gawa na hindi naman magkakagarnera na.
Gawa ng connecting rod yan.
Hindi naman magkakatama kung hindi gawa ng connecting rod.
So ayan mga ka-auto, makikita ninyo nagasgasan na yung ating block. Nagkatama na pati yung piston niya dahil doon sa connecting rod. So sabi ng ating kaibigan mekaniko, buksan na raw yung makina para maagapan na, dahil pag hindi kagad naagapan, magkakatama yung block at saka yung piston. So yan nga, nagasgasan na yung block. Laking gastos nito.
Kita mo shop nagkatama.
Oo, laki. Gasgas ano. Yan naman yung baka makukuha mo pa naman sa pakinis. Kaya mapakinis yan. Pero yung lagitik, meron pa rin yan. Hindi na natin palalalain bagay para maagapan.
Pero kung are ay tatagal pa naman. Maingay nga lang.
Pwedeng palitan mo ng bago yan. Kung gusto mo papalitan ng bago, palit ka rin na head. May tama rin yun eh.
Kaya nagkagasgas siya, naigahan ng langis. Iba yun dati.
Yun. Yun ang sinasabi ko. Wala ng langis.
Magagawa na natin paraan niya. Meron naman ako pang mamasin shop dyan. Kinis yan, pakikinisin. Sa iba yan, palit yan. Oo, may mga saselang na ano, na mekaniko. Palit yan.
Ayos lang kahit maingay. Basta siya itatagal pa.
Yan, yung camshaft natin ay katama, pati itong ating head. Dahil naigahan ng langis, sabi ng ating mekaniko. Dahil dun sa ating pabayan driver, hindi niya chinek. Ayan, naigahan ng langis.
Ito kaya, hindi ko pa nakikita ang rocker arm. Makinis naman. Ano yung rocker arm?
Yung nagayon.
Ah, makinis naman, wala namang gasgas.
Siya yung napalong sa ano.
Ah, makinis naman.
Tang ina naman.
Naigahan yan dati. Dati tahimik yan sa iyo.
Eh baka nung kauna-unahan. Nito nga lang umingay yung pahuli.
Hindi, naigahan nga.
Eh nung i-check ko din sa level, walang langis.
Ah.
Eh naitakbo pa.
So, ayan, dito. Pinupukpok ng ating kaibigan mekaniko yung connecting rod niya. Pinapakinggan niya mabuti kung may lagutok na bago niya buksan. So, ito, na-confirm na dito na talagang may tama na ang ating connecting rod.
Yun. Di
Kaya kailangan talagang buksan.
Hindi kaya dito maingay, Marlon?
Hindi. Ibabaw dapat yung ilalim na natunog eh. Yun, ayun na. Ayun na. Connecting rod nga.
Lagitik.
Yun na yun. Yung natunog na yan.
Tek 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 oh.
Oo. Yun.
Sa mas malakas pang pwersa niya pagkabuhay.
Nga. Meron nga talaga ano. Kanina hindi namin pakinig eh. Nag-aalangan ako eh. Sabi ko ba?
Ah.
Walang tunog. Dahil yan eh, pag na-andar yan, iikot yung tutunog yun eh. Eh yung kanina pinapaikot namin na wala.
Kagagayon.
Nag-aalangan ako. Ano?
Magbaba pa. <laughs>
Ah, hirap magbaba ng makina. Nag-grinder pa ako. Tagal bago mababa.
Bye.
Hindi makalas sa mga tornilyo sa ilalim.
Ah.
Dito sa mga makina. Tapos sa swing arm, naka-welding.
Ay, kasi nga oh.
<laughs>
Ano ginawa mo? Pinutol mo na.
Dinarinder ko.
Yung ano, yung tornilyo.
Ayos na.
Hindi mo makakalog yan. Pag nakalas, maangat.
Makikita rin naman pagka nakalasa.
Natanggal ang circlip. Dito. Circlip yan dito.
Kaya ang luwag.
Tapos may washer pang ligaw na isa. Saan kaya rin washer na isang ligaw? Nandito eh. Ah, dito. Dito pala yan. Ah, mamaya na nga. Isip-isip. Daw.